Eh yung mga pinakamagaling natin mga doktor at nurse, naghahanap ng mga trabaho sa abroad.
Kung minsan dun sa may nakikita tayong mga doktor, nag-aaral maging nurse at pupunta sila sa mga lupalop, yung malalayo, at dun sila magserbisyo.
Nurse, totoo. Ngayon naman, bibigyan naman natin ng oportunidad ang studio audience natin na sila naman na maghain ng kanilang mga katanungan kay Senador Bongbong Marcos.
Senador, may pag-asa pa kaya talaga na gumanda ang serbisyo sa mga health center at ospital natin? Eh yung mga pinakamagaling natin mga doktor at nurse, naghahanap ng mga trabaho sa abroad.
Eh, napakalaking problema talaga yan. At talagang ang nangyayari dahil mas malaki talaga ang kita, lalo na sa mga government hospital, eh, yung nurse mas malaki ang kinikita sa abroad kaysa ng kinikita ng doktor dito. Kaya kung minsan dun sa may nakikita tayong mga doktor, nag-aaral maging nurse para makapagbiyahe, magne-nurse muna sila.
Nurse, totoo.
Oo nga.
Pag nakilala na sila ng doktor, saka sila magdodoktor ulit dun sa ospital sa abroad. At siguro ang pwede natin ibalik yung sistema na sinasabi natin, gagawa tayo ng scholar na medical student ng gobyerno. Pero imbis na magbayad sila ng utang para sa kanilang pag-aaral, ang bayad nila ay maiiwan sila sa Pilipinas ng ilang taon at pupunta sila sa mga lupalop, yung malalayo, at dun sila magserbisyo. At para naman meron tayong garantisadong ilang doktor na napupunta sa malalayo, sa malalayong barangay, sa malalayong lugar, at nabibigyan ng paggamot, na natitignan nila ang mga pasyente kahit saan, hindi lamang sa mga malalaking syudad, hindi lamang sa malalaking bayan, kung hindi kahit na sa malalayong lugar. Yun ang sistema sa palagay ko para naman kung ano yung naitulong ng pamahalaan para makapag-aral ang isang doktor, ay imbis na magbayad ng utang ng pera, yun ang pambayad niya doon sa itinulong ng pamahalaan sa kanya.
Salamat, Senador.
Nakaka-excite talagang malaman kung ano yung mga plano ni Senator Bongbong Marcos pag Vice President na siya.
Kung gusto niyong sumali sa aming mga diskusyon, pwede kayong mag-iwan ng inyong mga reactions at inyong mga tanong sa mga link na ipa-flash namin sa screen. Sana po makasama namin kayo muli sa susunod na linggo para mas lalo pa nating makilala kung sino ang tunay na Senador Bongbong Marcos.